Ano ang ilang palatandaan ng mga huwad na guro? Ang mga taong natututo kung paano tuklasin ang mga pekeng pera ay gumagamit ng isang partikular na pamamaraan. Dahil maraming iba't ibang paraan upang makagawa ng pekeng pera, ang malawak na pag-aaral ng tunay na pera ay ang tanging paraan upang tumpak na makilala ang mga peke. Ang parehong prinsipyo ay naaangkop sa kasulatan. Mayroong napakaraming mga paraan upang salungatin, palabnawin, paghaluin ang hindi totoo at dagdagan ang Bibliya. Ngunit iisa lamang ang katotohanan. At kung magbabasa ka ng Bibliya ng sapat, masisimulan mong makilala ang tunay na tinig na iyon. At anumang magkasalungat na tinig na maririnig mo ay otomatikong umaalingawngaw na hindi totoo. Juan 10:27. Minsan, napakahirap pa rin makilala ang isang huwad na guro, lalo na kung hindi mo sila lubos na kilala, o kung sila ay inirerekomenda ng isang mapagkukunan na pinagkakatiwalaan mo. Narito ang ilang paraan para makilala ang huwad na bunga ng huwad na guro. Mateo 12:33. Una, ang mga huwad na guro at huwad na relihiyon ay may isang bagay na pareho. Itinatanggi nila ang pagka-Diyos ni Kristo. Ito ay sinabi ng Bibliya. Sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba't siya na nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Ang mga nagsasabi nito ay kaaway ni Kristo. Hindi nila pinaniniwalaan ang Ama at ang Anak. Unang Juan 2:22. Gaano man ang itsura ng isang tao na mapagkakatiwalaan o kung gaano kaganda ang mga aspeto ng kanilang relihiyon, kung itatanggi nila na si Jesus ay Diyos, sila ay nagkakamali. Pangalawa, ang mga huwad na guro ay nangangaral ng maling ebanghelyo. Karaniwan ay isang ebanghelyo ng mga gawa na hindi naman talaga ebanghelyo. Mabuting balita ba ang marinig na kailangan natin sundin ang isang listahan ng mga tuntunin upang payapain ng Diyos? Siyempre hindi. Ang batas ng Diyos ay nilalayong akayin tayo sa kaalaman na kailangan natin siya para iligtas tayo. Galacia 3:24. Ang mabuting balita ay handa siyang iligtas ang sinuman at lahat ng naniniwala. Juan 3:16-18. Ang tanging taong hinatulan ay ang tumatangging kilalanin ang kanyang pangangailangan sa Diyos at kunin ang libreng regalo ng kaligtasan. Roma 8:1. At gaya ng sinabi ni Pablo, sinabi na namin ito sa inyo at inuulit ko ngayon, parusahan nawa ng Diyos ang sino mang mangaral sa inyo na magandang balita na naiiba kaysa tinanggap na ninyo. Galacia 1:9. Pangatlo, ang mga huwad na guro ay kadalasang namumuhay ng kabaliktaran ng kanilang ipinangangaral. Kung manonood ka ng mabuti, makikita mo na may mga hindi tama.
Hindi ito nangangahulugan na ang tanging tunay na Kristiyano ay isang Kristiyanong hindi kailanman nagkakasala. Ngunit ang isang guro na nag-aangkin kay Kristo at pagkatapos ay nagsasagawa ng kasalanan ay lumalakad sa kadiliman. Unang Juan 1:5-6. Binanggit ni Juan ang pagsasagawa ng kasalanan at ang pagsasagawa ng katuwiran. Kung nagsasanay tayo ng isang bagay, nangangahulugan ito na sinusunod natin ito. Sinisikap nating pagbutihin ito at hinahangad nating maging magaling dito. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat nananatili sa kanila ang binhing mula sa Diyos. At dahil ang Diyos ang ama nila, hindi sila maaari magpatuloy sa pagkakasala. Dito natin makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng ayon sa kalooban ng Diyos at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. Unang Juan 3:9-10.